Alam kong kilala mo tong si Mr. Beast, pero alam mo ba na kumikita ito ng 1 million pesos kada oras? Ang tanong, saan niya ginagastos ang kinikita niyang ito? Bumili lang naman siya ng tren at sinira lang ito. Nagpasabog din ito ng mga kotse. Pero hindi lang puro kagag ang ginagawa ni Mr. Beast dahil pinaopera din ni Mr. Beast ang 1,000 na mga bulag at pinagamot din ng 1,000 na mga bingi. Sa mga nakakawindang na mga ganap ni Mr. Beast, mapapatanong ka na lang talaga, eh magkano na kayang kinikita ni Mr. Beast? Yan ang sasagutin natin ngayon. Meet James Stephen Jimmy Donaldson, aka Mr. Beast, a 26 years old American YouTuber. Kilala siya sa mga out of this world challenges at mga insane contents that gives thrilling excitement for viewers, kagaya ng first viral video niya noong 2017 na sobrang lakas ng trip niya dahil he recorded himself counting up to 100,000 pesos. And then a few years after that, naging most watched video rin yung kanyang content na Squid Game in real life na umabot ng 130 million views within a week. At ngayong 2024, mukhang hindi pa rin siya nalalaos dahil bilyong-bilyong tao ang nanonood sa kanyang YouTube channel. Kaya naman ang tanong, eh magkano na ba ang kinikita ngayon ni Mr. Beast? Simulan natin sa kanyang mga negosyo. Una, meron siyang mobile game noon na Finger on the App. Meron din siyang virtual restaurant na Mr. Beast Burger noong 2020. Meron din siyang chocolate bar company na tinawag niyang Feastables na naka $10 million agad in just a few months of operation. At ang pinakabago, yung kanyang negosyong Lunchly that was just launched this year. Eh, kamusta naman yung kanyang car collections? Well, nananawa na ata si Mr. Beast, kaya madalas ang content niya ay puro giveaway na lang ng mga sasakyan. Like yung pinamigay niya noon na 40 cars to celebrate his 40 million subscribers. At hindi lang yan, dahil marami pa siyang ibang pinamimigay at ang lahat ng ito hindi biro yung presyo. Mr. Beast can live everywhere. Meron siyang private island sa Bahamas ng presyo nito, $40 million. Pero guess what? Pinamigay niya lang ito sa winner noon sa isang content challenge niya. Grabe, no? Namimigay ng isla. Bukod dito, sobrang invested rin niya sa real estates, kaya naman lagi natin siya nakikita gumagawa ng mga contents na namimili ng mga bahay ng mga presyo ay millions of dollars. Sa kanyang mga kinikita, hindi lang siya puro lustay ng pera. Si Mr. Beast tumutulong din sa mga nangangailangan. Meron yung time na pinaopera ni Mr. Beast ang 1,000 mga bulag o may sakit na blindness upang makakita sa unang pagkakataon. Andyan din yung pinagamot ni Mr. Beast ang 1,000 deaf people o mga bingi at binigyan ito ng mga hearing aids. Sa Africa naman, nagpatayo na siya ng mga wells o balon sa isang bayan na walang malinis na tubig. Binigyan niya din ang lahat ng tao sa isang Village yung pera na ang katumbas ay isang taong sweldo na nila. And of course, andyan din yung pina-opera niya na 100 na mga bata na may kondisyon na cleft lip o cleft palate upang makangiti uli sa unang pagkakataon sa buhay nila. Sa lahat ng mga ganap na ito ni Mr. Beast, paano niya gumagawang gumastos ng hundreds of millions of dollars na mga ito? Eh magkano nga bang kinikita niya? Well, ayon sa socialblade.com, kumikita si Mr. Beast sa YouTube ng $8.5 million o kung i-convert mo ito sa peso, ito ay pumapatak ng 476 million pesos kada buwan. Grabe no, almost half a billion pesos na yan in a month. At kung titingnan mo naman ang annual na sahod niya sa YouTube, ito ay nasa $101.8 million or 5.7 billion pesos ang binabayad sa kanya ng YouTube. Grabe, in just a year, instant billionaire na siya. And take note lang ha, sa YouTube pa lang yan. Wala pa yung iba niyang social media accounts at yung kanyang mga paid endorsement at brand ambassadorships. Pati na din yung mga milyong-milyong kinikita niya sa kanyang mga negosyo. Pero ang tanong, eh magkano na ang net worth ni Mr. Beast? Ano nang kabuoang yaman niya? Ayon sa Forbes, noong 2022, ang estimated net worth ni Mr. Beast ay nasa $500 million or 29 billion pesos. Grabe, no? So ayan na nga, from crazy contents to crazy earnings, and of course to giving back to people. Talagang iba din tong si Mr. Beast. Anyway, meron ka pa bang ibang mga personality na gusto mong i-feature ko sa aking channel? I-comment mo naman yan sa comment section. Huwag mo na rin akong kalimutang i-follow. Yun lang, maraming salamat sa panonood.